Hello, tay.
Morning.
Morning po.
Sige.
Dito po, upo kayo.
Sige, lakad mo yung paa.
Sige lang.
Yan.
Yan, huwag kang mamadali tayo. Okay lang yan.
Ano? Uy.
Yung lumabas na ang totohanan, wala nang mga disc si tatay. Pudpud na pudpud.
Ah, pudpud na.
Mga disc. Kaya mahina yung katawan niyo. Yung mga disc. Sagad-sagad na lahat. Lalo itong mga yan. Ito may mga allowance pa, pero yan, mga yan. Yan ang problema ni tatay. Pero dito naman, okay naman sa joint niya, sa mga ano. Pero malalaman mo talaga pag may edad na yung tao, may mga spar-spar na sa lahat. Kung mapapansin nyo,
Okay pa.
may mga sobra-sobrang spar. Pero yan, ibunga lang din ng kaedad. Dito ang problema nyo tayo. Ang problema nyo, alam nyo, yung mga disc nyo, yung mga ganito, yan. Dito sa image na to, talagang hapit na hapit na lahat. Halos talagang nagtama na lahat. Ito na lang medyo maluwag itong dalawa na to. May spacing pa. Pero yan oh. Ito medyo maluwag pa. Pero ito mga to, zero to, ano na. Wala nang clearance. Kasi sa side view, kung sa side view makikita mo ganito. Yan, ganito ang mga ano natin. Yan yung mga disc. Visible pa rin yan pagka ano, titignan mo. Pero ito kay tatay, siyempre sa edad, normal na naman nasisira yan. Kaya humihina yung mga tumatanda. Ilan taon ba si tatay?
73.
73? Okay. Osteophytes are seen. Suggestive degenerative change. These space are narrow. Oh, kita mo. These space are narrow. What is narrow?
Puro sa disc ang problem. Gaya ng sabi ko, wala na. Yung mga ano, yung mga space ng ano, disc niya, talagang kipot na kipot na eh.
Opo.
Ganun po nangyari sa inyo tayo. Ngayon, ang mangyayari dito, magiginhawaan na si tatay na kahit papano. Pero yung paglakas kasi, once kasi naiipit na yung tinatawag na root nerve, buong katawan mo nun manghihina. Gusto mong tumayo, pero hindi na kaya nung ano, mga spinal mo kasi nga, ipit yung tinatawag na root nerve, yun ang nagpapahina sa atin pag tumatanda tayo.
Ito.
Ang pinaka the best niyan, tay, mag-aano na kayo, hayaan na lang natin malakas yung isip nyo, malakas ang ano nyo, diwa nyo, malakas ang pangangatawan nyo. Pero sa pagtayo, hindi na natin maano yan. Unti-unti talagang bibigay ang katawan nyo. Magwi-wheelchair na kayo.
Wheelchair.
Kaya yung gabay na gano'n, no?
Gabay, oh.
Opo, meron po siya.
Yun ang pinaka ano niya. Kasi hindi na natin maano, ang daming ano.
Opo.
Halos lahat ng disc niya. Kitang-kita mo talagang hapit na hapit lahat.
Wala na.
Meron kasing laman yan, no, idol.
Bigat-bigat na nga daw po.
Meron kasing laman yan sa gitna. Ito. Yung spinal cord natin. Yan yung spinal nerve. Ito ang nako-compress niya. Yung direct to the brain. Ano bang saan bang example niyan? Pero yan ang ano niyan. Ayan, oh. Ito, tsaka yan, iisa. Yan yung mga spinal nerve. Spinal nerve. Diyan ka mamamanhid. Pero ito, pag ito na-compress, yung direct to the brain, manghihina ka. Mahina yung katawan mo. Gusto mo mong matayo, bukay yung isip mo. Good. Ang maganda niya, pag na-align ka, matanggal yung mga pag-ipit nito mga spinal nerve, mawawala yung mga kirot-kirot. Yun ang mawawala. Okay? Direct to the brain yun. Ang brain natin ang mag-uutos sa mga bawat kilos natin. Pag mahina na yan sa gitna, naiipit, hindi maka... Yung blood supply ng ano, yung oxygen, hindi gaano makatuloy, nahapit gawa ng pagka-compress sa spine. Ang mga vertebrae natin, nakukompress niya. Nagkakaroon tayo ng ano. Kaya pag... Pero yan naman sa matatanda, sa umiidad, nagiging normal yan.
Opo. Natural lang.
Yung iba talagang
Opo.
gumagano, bumabagal. Pero yun tayo, huwag kang mabahala sa gano'n. Normal lang sa pag iyan ka po. Sa umiidad yun.
Ano na kayo niyan, tay? Magano kayo ng gabay, ha? Gabay.
Gabay.
Para yung mind nyo malakas pa eh. Kumbaga, gusto nyo maggala-gala, pinaka the best niyan, wheelchair na siya para makagala rin siya. Yung mga ganito kasi yung edad, kailangan ito, nalilibang para palagi silang masaya. Makapaggala-gala kayo tayo. Ganyan lang. Tapos pagka ano, gusto nyo tumayo, sa CR na lang siguro. I-reserve nyo na lang yung lakas nyo sa ganun. Pagka magsi-CR kayo, yan, ganun. Pwede pa naman siyang tumayo eh.
Opo.
Doon na lang niya i-reserve. Tapos palagi nyo igaganon yung mga tuhod nyo para hindi rin mag-lock. Ha?
Nakakapaglakad-lakad pa naman sa loob.
Mm. Siya pa napunta sa banyo, sarili niya. Liligo.
Yan. Pinaka nga the best na nga lang, i-reserve na lang. Para hindi rin nga magbago yung lakas niya. Nakakatayo siya, manatili siyang nakakaganon. Kasi pag natumba to, magbabago yung ano niya. Kasi maaalog na naman yung spine niya. Iba na naman ang magiging tumbok nun. Higa kang patagilid tayo. Sige tayo, huwag ka matakot. Higa ka lang.
Patagilid po.
Opo. Sige, higa muna. Yan. Sige. Okay. Higa kang patagilid tayo.
Harap po dito.
Sige, pag ganyan.
Tagilid.
Ayan, okay lang tayo. Ayan, relax lang tayo. Hindi ka naman mahuhulog, nandito ako sa tabi mo. Ayan, kailangan lang matanggal yung mga relax na. Tumunog. Okay, kabilang side.
Kabilang side.
Ayan.
Naresetahan na nga rin po siya ng doktor ng ano, painkiller kung may nasakit.
Relax lang. Yan.
Nasakit yung likod.
Sumasakit ba yung likod nyo? Sumasakit yung likod nyo?
Oo.
Kaya titake kayo ng painkiller.
Oo.
Sige, ayan, ayusin natin yung likod nyo. Ah, hindi na kayo mag-take ng painkiller.
Relax lang. Yung sa may femur niya, femur neck, good naman. Sa x-ray. Yung iba kasi mga umiidad, napuputol yun.
Oo.
Dapa kayo tayo.
Kaya mo dumapa. Dito, dito muna. Yep. Hindi, hindi. Sige, hindi ka tatayo. Dadapa ka pa. Dapa. Dapa.
Shit.
Dapa.
Dapa tayo.
Ayan, sige. Dapa. Yan.
Mapila yung ano niya. Roy, angat. Dito ka Roy. Angat mo yung ano. Yan. Yan, dapa ka tayo.
Yan, dapa. Dapa.
Dali, angat tayo.
Yan.
Yun.
Yun.
Shoot mo yung mukha mo dyan tayo sa baba.
Shoot mo dito pa. Yan. Sige pa.
Yun.
Yun.
Okay.
Baba niyo po.
Yan. Yan. Gilid mo lang.
Kaya sobrang sakit nun. Gawa nga na napupudpud na yung ano, nakokompress. Yun yung sinasabi ko. Pag nakompress kasi yun, yung mga spinal nerve, kaya ang kirot-kirot ng likod niya. Sa paghina niya, kasama na yung pinaka ano, pinakagitna, abot yun sa ulo, sa utak. Root nerve. Pinaka the best niya, i-maintain nyo na siya ng ano, ihilot-hilutin nyo na yung likod niya. Kasi kahit sa pagtulog, maaaring sumakit yung likod niya kasi pagkilos niya ng bigla. Tumutunog na yan tayo, malakas na ba? I-maintain nyo lang yan ng haplos. Haplosin nyo lang ng pau yan. Giginhawa yan. Oh, okay. Okay lang kayo dyan, tay?
Oo.
Okay, sige, dyan lang kayo. Kakaratingin namin yung likod mo.
Ang kamay dyan tayo.
Okay, sa dibdib yung kamay, tay. Okay, relax lang tayo, ha. Para umangat lahat ng mga naiipit dyan. Okay. Inhale. Lakasan nyo tayo. Inhale. Exhale. Isa pa. Inhale. Exhale. Yan, thank you. Diyan lang muna kayo tayo. Huwag kayong tatayo, ha.
Mamaya.
Higa lang kayo tayo.
Higa lang.
Ito lang.
Higa ka lang.
Up, higa lang.
Yan lang.
Ha, kami sa may ano. <laughs> Para mawala yung kirot ng sa likod nyo. Kaya kumikirot yan dahil nga yung mga disc nyo napudpud na, nagkanda compress-compress na. Kaya tinatawag na disc narrowed. Narrowed means pagkipot. Kaya kumikirot-kirot siya. Ang pinaka-the best na gagawin nyo tayo pagka nasa wheelchair kayo, nasa higaan kayo, kahit pa paano, kahit konting ganun lang oh.
Wala,
Yung movement na ganun, dahan-dahan lang. Hawak kayo sa ano, basta nakalatag na yung likod nyo, di ba ganito oh. Yan yung sinasabi ko, kunyari nakalatag siya, nakaganto kayo, tay. Kahit pa paano, ito, steady nyo lang yan. Tuhod, ganyan nyo. Yan, oh. Yan, yun ang pinaka-exercise niya. Huwag na yung pag ganun, hindi niya kaya yun. Basta, ito, diretso lang. Huwag gaganon. Ito lang, katawan niya, ganun, oh. Parang iinatin niya lang. Para gumalaw yung sa mga disc niya.
Oo.
Dumudulas naman kasi yun eh. Dumudulas yung mga tinatawag na spinal nerve para mawala yung kirot. Okay? Tapos, syempre, kahit once a week or two times a week, pamassage mo yung mga muscle-muscle ni tatay.
Massage.
Kailangan na ng mga ano yun. Kailangan niya yun para mas lalong guminhawa. Tapos, pagtatayo nyo siya, saan ba siya nakahiga? Sa lapag o sa kama?
Kama po.
O, pagtatayo tatay, tagilid muna tay, tagilid muna. Yan, ang diskarte, ibababa niyo muna yung paa niya. O, yan o. Yan. Ganyan ang tamang pagtayo. Para hindi pwersado yung abdominal niya tsaka yung dito niya.
Okey.
Hindi walang sasakit. Okay? Tsaka lang tayo ah.
Mamaya, huwag ka munang tumayo.
Relax lang tayo ah.
Yan. Eh, tay. Mas maganda yung ano na lang siya, tol. Yung naka tukod na ano. I-reserve niya na lang yung lakas na ano niya sa mga paglipat ng banyo para mas mag-maintain yung ano. Kung nakikita niyo siya dyan ganyan, malakas pa siya para ma-maintain. Okay? Sige.
Salamat.
Salamat, tay.